Inanunsyo naman ng Health Department na parating na sa Pilipinas ang nasa 3 milyong bakuna laban sa nakakahawang pertussis infection. Ang mga parating na pentavalent shots ay nagbibigay din ng proteksyon laban sa iba pang mga vaccine preventable illnesses gaya ng diphtheria, tetanus, hepatitis B at Haemophilus influenza type B. Una nang inihayag ng DOH na nakapagpamahagi na ang bansa ng nasa 64,400 shots sa mga bata upang malabanan ang paglaganap ng pertussis na nakakahawa sa pamamagitan ng respiratory droplets at maaaring life-threatening. May ilang lugar sa Metro Manila pati na sa Iloilo City ang mayroong pagtaas ng pertussis cases na umabot na sa 453 sa unang 10 linggo ng taon, kabilang ang 35 namatay.